Okay lang.
Oh. <laughs> Bunsuhan, how about you? Try it. Sarap din, di ba? Hello, Frennies! Good morning! So, luto serye tayo today. At ang aking pong lulutuin ay gulay ulit. Siyempre, for the gulay muna tayo sa mga panahong ito. So, ito po ang aking lulutuin, ang mais, gulay na mais. Para siyang nilaga. Ewan ko kung anong tawag dito, pero parang igigisa ko para mas masarap. And then, ito lang ang sahog niya. Malunggay na healthy.
Wow.
At gigisahin ko na lang. Kamatis at bawang lang. So, kung halimbawa sa iba ay laga-laga lang, sa akin, igigisa ko na lang sa olive oil para medyo mas kumapit or mas lumasa yung aromatics natin dun sa sabaw. So, magigisa tayo ng ating kamatis at bawang. Walang sibuyas. Para ano. Pag medyo mainit na, tayo na ay maggigisa. So, dito ako para kita nyo ako. Lagyan natin ng konting patis. And then, lagyan na natin ng tubig. Pakukuluin na natin yung ating sabaw. Habang hinintay natin kumulo ang ating tubig, maghihimay naman tayo ng malunggay.
Ayan, hindi naman masyadong halatang enjoy na enjoy ako maghimay ng mga malunggay dyan. Tignan nyo naman, hindi ko na nga siya hinihiwalay ng isa-isa. Basta natanggal ko lang sa tangkay, carry na. Sipag talaga ni Jotay. Very good ka talaga. Tignan mo na yan.
So ito na nga, kumukulo na po ang ating pinakukulong tubig na may bawang at kamatis. Naglagay lang po ako dyan ng patis, konting patis lang. At pagkatapos ay binubuko na rin po ang ating mais. Kung mapapansin ninyo, ang mais ko dyan ay sweet corn or yellow corn. Wala po kasi akong puti. Yan lang ang nabili ko. Pero pwede na rin yan. Pwede ko na rin yang gulayin at kinakain na din yan ng aking mga anak.
Bet na din nila yan. So yan na, nilagay ko na po sa aking kaserola ang ating mga mais. At pagkatapos yan po ay palalambutin lang natin at kayo na pong bahalang magdagdag ng pampalasa. Pag naluto na po, pwede na nating ilagay ang ating mga dahon ng malunggay. Konting halu-halo lang at pag nakita ninyong umiba na po ang kulay ng ating malunggay, okay na po. Pwede na pong lantakan ang ating gulay na mais. Ayan na po ang itsura niya kapag luto na siya. Hi guys! Luto na po ang ating mais na gulay. Ate, dahil alam ko paborito mo yan, alam ko ang sagot mo. <laughs> Ano?
Good.
Ah, see, I told you. How about this bunchuan of mame?
Mm.
Ha, bunchuan?
Hi.
Hi. Bagong gising sila guys. Anong oras na?
Love na.
And ito si Ate Jaya. Nakain din ng gulay yan. Very good yan. Tapos, ang kaulam ng kanilang <laughs> gulay ay isda.
Ang laki ng isda.
Isdang tilapia. Dapat meron akong ano dyan eh, purpose dyan kaya kami bumili ng tilapia. Pero dahil hindi sumipot, ulamin na lang ng aking mga dalaga. Ay! Ate! Yummy?
Okay lang.
Oh. <laughs> Bunsuhan, how about you? Try it. Sarap din, di ba? Meron pa ako doon pang pwede nating meriendahin mamayang hapon. Kasi bumili si Mami. Ito ang gusto kong pakainin talaga guys ng gulay. Kasi to sobrang choosy nito eh. O di ba yummy? Bunsuhan? Na malaki ni Mami? Oh. Kasi kumakain din naman talaga si Jaya ng mais kahit hindi gulay. Tapos, isda. Oh. O di ba ang bongga, tigigisa sila ng isda. In fairness guys, malaki ang isda na yan ah. <laughs> O sige, ubusin nyo na yan. Kain tayo, Frenny! See you again next time!
Bye.
Bye! Busuhan!
Bye.
Ate Jaya?
Bye.
<laughs>